Ayan, ganito pa rin. Ayun. Buo pa rin tong building. Pataas pa to. Ayan, iba pa itong mga to. Ayan. Wasak yung mga yan. Ayan, may mga bahay sa gilid. Kay creek pala, no? Ito. Ito ang lupit. Nasa gitna na ng creek. Lagyan na. Mga bakod. Right of way ng P N R. Ayan. Papunta na yan ng Buendia. Ayan. Dami mga ano dito. Mga street dwellers.
Sa likuran pala ng Plaza Dilao mga nakatambay.
Andito pala.
Tataas na ng mga damo. Wala na madadaanan ng mga tao.
Hindi na napaayos to. Ayan, ganyan yung mga dapat mapa, mapaayos sa bagong Pilipinas. Mga ganyan lugar. Ito yung mga pinutol na puno. Ayan. Yung mga tumutubo pa naman. Ayan. Ito. Grabe dito. Oo. Ra. At kita ito na D P W H. Street dwellers. Hindi siya dire-diretsong inayos. May mga ano lang, parte lang. Nandito sa may Marcelino Street. Ayan. Ayan. May sidewalk. Grabe.
Wala sa standard talaga, mga kabayan. Ibang iba doon sa may Mall of Asia, Parqal. Iba yung gawa doon. Para mga twelve inches ang taas nito mga ginawang sidewalk. Dito hindi pa. Sira-sira pa rin. Ito, wasak-wasak pa. Hmm. Layo sa ano, no? Sa mga private developments. Ayun, may mga street dwellers dun. Ayun, ang lalim.
Yung mga madadaanan ng mga estudyante, mga turista, mga street dwellers. Nakakatakot magdaan dito pag gabi. Daming mga tambay.
Tumawid lang tayo dito. Papunta naman tayo ng Osmeña Highway. Ayan, nandun pala sa kabila yung Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry. Ayan. Ah, dito pala sa may Malate. No? Para meron din yan sa ano, no, sa Quezon City. Tingnan natin. Ito na naman yung mga dikit-dikit sa ano.
Takip ng mga kanal.
Ito na. Taft Avenue na. Ayan. Ayan. Tinanggal yung mga puno dito. Ito, bago na to. Pero one lane lang. Yan. Center Island, wala nang wala nang natirang mga puno. Ito. Ito. Ang laki nito. Ang laking drainage.
Lalakihan nila tong tubo. Ayan. Saan na to? Sa corner ng San Marcelino Street.
Ito hindi pa nalalaparan.
Wasak-wasak pa yung kalsada dito. Ay, naayos yung ano dito, mga kable. Ayan. Hindi kayang puntahan ng mga street dwellers tong ilalim, merong bakod. Meron ng ano, no? Noise pollution na, no? Yung sobrang pag-hohong. Dito, oh. Ang daming spaghetti wires. Hanggat hindi pa naaalis yung mga bahay sa gilid ng mga estero, lagi magiging madumi. Yan, yung mga estero natin. Dahil yung iba, dyan dumudumi. Tatapon ng mga basura. Yan. Kailangan talaga mai-relocate yung mga bahay, mga informal settlers, street dwellers. Hmm. Ganito pa rin, ito pa rin. Ayan. Ganito pa rin. Hmm. Hindi pa siya masyadong nade-develop. May mga ano pa lang, no? Iba pa lang. Ayan. Yung parking area na. Tignan natin dito. Ito yung mga ginigiba pa. Uh, wala pa rin ano to, semento, yung mga poste. Mga ano pa lang, cage bars pa lang. Ayan.
Ayan. Ang dami na dito. Puro mga ano pa lang, cage bars, rebar cage. Pa, mga gigibain pa. Ayan. Siksik na siksik na sa mga sasakyan. Ayan. Ang lalaki nito. Ayan. Wala pa ginigiba. Ayan. Ganito pa rin. Ayun. Buo pa rin tong building. Dito wala pang poste. Ito. Ito paano na oh. Square na to. Hindi na to pabilog. Dami mga ano, street dwellers pero dun no, sa gitna. Ayan, mga bata. Ayan, ito pa. Diba itong mga to? Ang daming maliliit na mga bata. Andito na oh. Yan. Nandito na ang mga poste. Yan, giba pa yung mga yan. Mataas pa dito. Ayan. Mataas pa to. Ayan, giba pa itong mga to.
Ayan. Wasak yung mga yan. Hanggang doon sa may tulay. Ito, giba rin sa mga to. Kaya giba pa yung mga yan. Marami-rami pa to.
Lalapit dito mga bahay sa kalsada.
Ayan, may mga bahay sa gilid. May creek pala, no? Ayan. Mga basura. Ito. Ito ang lupit. Nasa gitna na ng creek. Ayan. Tingnan natin doon, meron pang kalsada. Sa ano doon. Ay, dahil pa mga bahay.
Ito pa, mga bahay pa itong mga nasa gilid.
Kikidaan lang ako ah. Madami pa dito. Maliliit na mga bahay. Ito pa. Hanggang dito pa. Ayan. Wasak pa to mga to. Mga ano to, vulcanizing shop. Uh, San Andres na to. Yun. May giniba doon. Pure Gold Junior. Parang Pure Gold Extra. Saan banda kaya yun? Dito. Ayun. Doon tayo nang galing. Ayun, ganito yung creek dito. Ayun, may basketball court doon. Ayan, ganito yung creek dito. Ayan. Tawid lang tayo dito. Ah, may bakod na rin pala. Ayan. Ito. Lagyan na. Mga bakod. Right of way ng P N R. Ayan na.
Ito. Yan. Papunta na yan ng Buendia. Yan. San Andres Street na to. Ayun, ang San Andres Station ng P N R. Yan. Yung mga bakod na. Yan. Pero ano pa rin, buo pa rin yung mga riles. Ayun, signage. South Commuter Railway Project. Ayan. P N R N S C R. Yung mga bakod na to. Ayan. Ito. Yung mga traditional jeeps pala dito. So, San Andres Station. Ito pala, pinaka ano. Ayan. Ito yung pinaka stasyon ng San Andres. Ayan. Ayan. Hindi na mapupuntahan ng mga ano yan, street dwellers. Dito meron pa. Ayan. Tingnan natin dito. Ayan. Ayan. Daming mga ginibang mga barong-barong. Nandito pa yung iba. Ito pa. Ang dami pa dito. Nandito yung pinaka-riles. Papunta ng Paco Station o Pedro Gil. Um, ano pa no? Ang gulo pa tingnan. May mga ginagawa pa rin pala sa mga gilid. May mga scaffoldings pa. Ah, yung mga drainage.
Ayan na ulit ang Quirino Avenue Interchange. Kaya thank you for watching po ulit. Kaya subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Uh, share nyo na rin po kung nagustuhan nyo tong video.